Go!
Second runner-up?
Second.
Second runner-up goes to...
Ay!
Ah, ano lang bronze?
Pepita! Pepita!
Pepita! Pepita!
Pepita!
Ay!
Ay! Ay! Wendell!
Sorry!
You deserve it. You deserve it.
Sa gitna ka, Wendell.
Better luck next time.
I think you deserve it.
Yes, anong speech?
Ay, si bronze pala, silver yan.
Alam ko na kung bakit.
Bobo.
Alin ba bronze dito?
Yeah, isa. Yeah.
Hindi alam.
Ako na!
Bobo.
Yan, mensahe, Wendell.
Alam ko na kung bakit si Pepita hindi na kailangan mag-effort. Kasi ang winner pala, roleta lang. Nakakaiyak, di ba? <laughs> Pero maraming salamat po. Thank you!
Yay! Thank you, Kuya Wendell.
Okay.
Ito naman.
Ang ating first runner-up.
First runner-up naman ay tatanggap ng silver medal. Alam mo ng silver be?
Medal. Alam ko na dito.
Yes, worth 75,000 pesos.
Wow! Ah.
Wow!
Pang high roller.
Siya ay walang iba kundi si
Pepita! Pepita!
First runner-up, please.
first runner-up.
Go, Pepita. Thank you so much. First runner-up.
First runner-up. Ay!
Ay!
Ate AJ!
Ay.
Ay!
Ay! Ate AJ talaga.
Bumalik.
Lokohan! <laughs> Aliw.
Bumalik.
Play.
Maraming maraming salamat, Tibat. Hindi ko ito makakalimutan. Thank you for this wonderful experience.
Yes. Paano magpasalamat si Vina Morales? This time, my friend, hawak kamay.
Okay. Ang ating grand winner.
Yung dalawa na lang, dalawa na lang.
Dalawa na lang.
Yan.
At gusto bang humawak ng dalawa?
Oo, eye to eye, eye to eye.
Ito ay
Ang ating grand winner ay tatanggap po ng gold medal worth 100,000 pesos plus
ng
Wow!
a grocery package worth 500,000 pesos.
Wow!
Ay, isang taon.
Oh, akala nyo hindi totoo ah.
hawak kamay.
Ayan. Yung isa talo, uuwi talaga siyang luhaan.
Ang bigat nito ha.
Okay, literal. Ang Tawang Timpla Make Me Laugh Challenge Champion ay walang iba kundi si...
Si
Ay, na!
Ayan na!
Na!
Pray, pray na!
Pepita! Pepita!
Pray, pray na!
Pepita!
Ayan na!
Pepita!
Congratulations! Oh my God! Thank you so much!
Ba't ka masaya?
Ha?
Ba't ka masaya?
Makakabalik ulit ako sa Tawang Timpla!
Yung pala yung goal niya.
Another guesting!
Visit ka.
Betty La Fea, ikaw ang grand winner!
Thank you so much. Tiba, thank you, thank you. Ang bigat.
Diba? Buksan mo!
Buksan mo.
Maraming maraming salamat sa Tiba sa palaro dahil talagang laro talaga siya.
Para sa mami mo!
Yes.
Ano to? Ang bigat.
Buksan mo.
Open it.
Open it.
Ah.
Ah.
Ah, thank you. Thank you po.
Yan.
Thank you.
Para sa'yo yan at sa mama mo.
I love you.
Tingin sa camera.
Sa camera, pati sa camera.
Sa camera. Ito po siya, guys.
Wow! Pang-adobo!
Magluto ko ng adobo.
Pang adobo.
Punta kayo sa bahay.
Dali mo sa class. At congratulations sa lahat ng mga
Yeah.
Congrats!
nanalo.
Yay!
At sa natalo, Pepita, tandaan mo, bawat talo, ibig sabihin may balik.
May balik.
Ah.
Another.
Oo. Ay.
Bawat talo, may rebate.
Correct. Baka may gusto kayong mga i-promote dyan.
Bye! <laughs>
Go ahead.
Yeah.
Go!
Every Friday po sa Clowns ako, Saturday sa Bar 58 sa Malate, and Saturday po sa MG Bar and Grill sa Maypajo, Caloocan.
Wow.
Yan.
Ako naman every Monday sa Clowns, every Friday sa The Library, tapos sa Dabarkads ako every Thursday and Tuesday sa may Paranaque.
Uy.
Ayan naman, Monday and Saturday sa Clowns Republic po ako.
Okay.
Every Friday naman sa Bar 58. At syempre, The Boobay and Tekla Show.
Yay!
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 Pepita Cortez.
Siyempre, Clowns Republic po. At syempre, The Boobay and Tekla Show. At abangan niyo po ako sa TikTok lang. Ayan.
Yes.
Abangan ko lang din po yung tawag nila. Ayan. <laughs>
At saka yung pagbabalik mo dito.
Oh my God! Naku, mahal na mahal ko talaga The Boobay and Tekla Show.
Malapit na yan.
Maraming maraming salamat.
Nakakamiss dito sa studio. Lalo na si Tekla, namiss ko si Tekla. Tagal namin nagkita.
Oh, my friend. Yes.
Hindi ka mag-live in. <laughs>
<laughs>